Magandang umaga sa inyong lahat. Nais ko pong iulat sa inyo ang kayarian ng panaguri. Ano nga ba ang kayarian ng panaguri? Ang panaguri ay maaring buuin ng isang salita, isang parirara, parirala o isang sugnay. Panaguring salita. Ito ay isang salita lamang ay maaring pangalan, panghalip, pang-uri, pang-abay, pandiwa o pawatas. Sa sinasabing isang salita ay hindi isin- isinasama ang mga pananda. Panaguring parirala ay isang maaring pariralang pang-ukol o pariralang pawatas na gumaganap na tungkol ng pangalan, pang-uri o pang-abay. Halimbawa ang ng pariralang ukol, hinggil na pangbabahay ng mahirap ang kumperensya kahapon. Halimbawa ng pariralang pawatas, mag-aaral magmaneho ng auto ang, ang asikasuhin niya ngayong bakasyon. Maaari ring gamiting panaguri ang sugnay na tungkulin ng pangalan. Tiyak. Sapagkat may iisa lamang salita, parirala o sugnay, kapag may dalawa o higit pa salita, parirala o sugnay, pinag-ugnay ng pangatnig. Ang panaguri ay sinasabing tambalan. Halimbawa, ang panaguring tambalang pangalan, number one, inuutusan ko ay si Bong at si Mike. Si Mike. Halimbawa ng panaguring tambalang parirala, hinggil sa kalusugan at tungkol sa wastong pagkain ang nilalaman ng artikulo. Artikulo. Halimbawa ng panaguring tambalang sugnay. Ang inuutos niya ay samahan mo kami sa sine at ipasyal mo lamang mo kami sa Rizal Park. Lang po at maraming salamat. Sana marami kayong natutunan sa aking tin- inulat ngayong umaga.